Magandang gabi sa inyong lahat mga kamister ko. Andito na yung takip ng aming manhole. So ito na yung manhole, nalagay na yung dalawa. Ayan. So ito na lang ay yung tatlo na kulang. Ayan yan ang kulang namin. So na yung tatlo. Ayun oh. Hindi pantay, hindi pantay. Baba, baba. Oh, gitna, gitna. Yan, okay na yan. <laughs> Shoutout sa ating driver at operator. Ayan. Oh, shoutout mo na. <laughs> Shoutout! <laughs> Ayan yung tatlong takip mga kamister ko. Ayan oh. Solid. Solid yan mga kamister. Tinatakpan na namin to para makasimula ulit kami ng panibagong trabaho. So, update tayo mga mister mamaya-maya konti.
A few moments later.
Nalagay na mga kamister yung dalawa. Last na lang. Ayan na lang oh. Diba? Ang ganda.
Ha? Andre, tanaw.
Maambo na naman oh. Mamaya daw darating yung bagyo eh. Ayan mga kamister ko, ingat kayo ha. Eh, kakatapos lang ng malakas sa bagyo eh. Baka mamaya bahain na naman na, babahain na naman tayo. Sana hindi, konti lang yung ano, ulan. Yun. Sure ball. Galing, galing. Oh, saktong-sakto, pantay pa. Okay. So, ayusin na lang tong ano, yung barikada. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa channel at page po natin mga kamister ko. See you sa next vlog po natin. Good night! Pala mga kamister ko, kahit na may takip na, hindi pa namin pinadaanan, no? Hindi pa namin binuksan sa mga sasakyan kasi hindi pa na complete yung curing time nitong box. So hindi pa pwede natin padadaanan. So kailangan maano muna natin yung curing niya. So hanggang dito na lang mga kamister ko. Good night.